Of God International, muli po ay wini-welcome namin kayo dito sa ating pong Worldwide Bible Exposition. Kasama po natin ang kapatid na Eli Soriano. Kapatid na Eli, magandang araw po sa inyo.
Magandang araw mga kababayan, saan man kayo naroon. Ang atin pong programa ay napapakinggan, napapanood sa iba't ibang panig ng mundo. Kung saan man mayroong mga Pilipino at mga kababayan tayo na mayroong mga anumang bagay na maaring suliranin o duda o kaya naman just for the sake of curiosity, kasama natin sila sa ating tinatawag na Bible Exposition, ay umaasa po kami na makikinabang tayo dito sa ating ginagawa. Alin man pong bagay na ginagawa natin ukol sa Diyos, mayroon po itong pakinabang. Pakinabang na hindi lamang sa material, kundi pati sa bagay na espiritual. Gaya po ng sinabi ng Apostol Pablo kay Timoteo sa 4:8 ng unang Timoteo. Pakinggan po ninyo ito.
Sapagkat sa pagsasanay ng katawan ay may kaunting pakinabang, ngunit ang kabanalan na sa lahat ng mga bagay ay pinakikinabangan na may pangako sa buhay na ito at sa darating.
Ayan, ang nasasakop po ng pagsasanay ng kabanalan o ng pagsasanay ng mga bagay na ukol sa Diyos at pananampalataya ay may pakikinabangin sa buhay na ito at saka sa darating. Yung pagsasanay ng katawan, bodily exercise, kagaya po nung nagbabody building, <clears throat> gumagawa ng mga fitness activities, merong kaunting pakinabang yan sa katawan. Pero pag ang pinagsasanayan natin ay yung kabanalan, yung pagkilala sa Diyos, paglilingkod sa Diyos, pagsunod sa Kanyang kalooban, may pangako ang wika yun, may pakinabang sa buhay na ito at saka sa darating. Kaya ang anyaya po namin sa inyo, mga kapatid, kalakip yung aming pag-asang makikinabang tayo sa ating gagawing ito, ay bigyan nyo kami ng ilang sandali, isang oras, isang oras at kalahati, sa pagsusuri ng aral ng Diyos na ibig po naming maibahagi sa inyong lahat. Alam namin sa ating panahon, marami namang relihiyon na nagtuturo, maraming mangangaral na nangangaral. Kaya lang, sa aming sarili, Ako po, hindi ako kontento sa naririnig ko sa mga relihiyon. Meron akong nararamdamang parang napakatindi ng panluloko sa ating panahon. Gaya ng ipinagpauna ng Panginoong Hesus, itong ating panahon, panahon ng pandaraya, panluloko sa kapwa. Doon sa 24:24 ni Mateo, pakinggan niyo po ito.
Sapagkat may magsisilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, anupat ililigaw kung maaari, pati ng mga hirang.
Ayan, meron daw lalabas o lilitaw mga bulaan. Yung pong bulaan, ang kahulugan po nun, sinungaling, manluloko. Yung salitang bulaan, Tagalog na malalim yun eh. May lilitaw ang wikang mga mandaraya, mga bulaan, mga manluloko na Kristo at mga bulaang propeta. Magmimilagro pa, magpapakita ng dakilang tanda't kababalaghan. Ano pat ililigaw kung maaari at mga hirang. So itong mga taong ito, magliligaw lang ito. Sila nagpapakilala na kunwari eh sa Diyos, kunwari eh sila ang Kristo. Davao meron yan eh. Pag naririnig ko yun sa Davao, gusto ko magsalita agad ako eh. Kasi alam na alam ko, yung sinasabi hindi totoo. Wala sa Biblia. Siya raw ang may-ari ng mundo. Siya raw may-ari ng kaluluwa. Eh, siguro mas maganda parinig natin sandali para alam nila yung sinasabi ko eh.
Mo, takot ako makipagdebate. Hindi nga ako natakot kay Lucifer, sa inyo pa. Pero bakit hindi ko kayo didibatihin? Bakit ko kayo didibatihin? Ako na nga yung katotohanan. Ako ang daan at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. <laughs> Anong didibate ko sa inyo? Ha? Paano niyo ako didibatihin yan? I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didibatihin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa niyo?
Ako may-ari ng sanlibutan ngayon.
Amen.
Magdidebate ako sa inyong mga hunghang kayo. Sino kayo? Kaya, pumunta kayo sa akin, sumuko, sumurrender, at magsisi na kayo, at iwan ang serpent seed nyo, at sundin ninyo ang lahat ng sinasabi ko sa pamamagitan ng mga salita ng aking Ama. Kung hindi, may kalalagyan kayo, igagatong ko rin kayo sa kalan ng impyerno.
Pagka ganyan ang maririnig mo, kahit gusto mong manahimik, hindi ka mananahimik. Eh kasi, biro mo, siya raw ang may-ari ng sanlibutan, siya raw may-ari ng kaluluwa natin, at kung hindi raw tayo dadaan sa kanya, hindi ka raw makakapasok sa langit. Eh hindi po totoo yun kasi ang nasa Biblia, ang daan si Kristo. Doon sa 14:6 ng Juan, sabi ng Panginoong Jesus,
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko."
Yan, eh, si Kristo yun eh. Inaangkin niya ngayon, pinapalitan niya si Kristo. Kaya ako gusto kong magsalita eh. Actually, gusto ko nga makausap yan. Walang away, pag-uusapan lang namin ang salita ng Diyos sa Biblia. Kaso ayaw naman niya makipag-usap. Magbabayad daw ako ng 20 mil para kausapin niya ako. 20 milyon. Pakita nga natin yung sabi nun.
Me, you challenge me from the kanto of Apalit. I will, so that you will understand carnally. My stature in life now is different than before. When I talk here for 1 hour, millions of people are donating funds to me. They are donating millions of money when I talk. And then you challenge me, okay, I will, so that you will understand carnally your level and my level. I will agree. Pay me $20 million and I will debate with you wherever you want. Because you challenge me in my stature right now. Mahal na ako ngayon. Pag nagsalita ako ng 2 oras, milyon-milyong dolyares na yan. Tapos, Hindi ko alam kung sino kang kanto boy dyan. You challenge me to a debate and I will spend 1 hour or 2 hours with you. I do not get anything from your soul because you are a goat. And I wasted my time because it's not my level. I cannot do that. So you have to know that. Carnally, anyone want to debate with me, if you challenge me, produce $20 million and pay me for the 2 hours that I will spend with
<clears throat> Para makipag-usap daw siya, bayaran siya ng $20 million. <laughs> Mas mataas pa sweldo niya sa pinakamataas na sweldo sa buong mundo, no? Kasi yun kasing presidente ng Singapore, yun ang pinakamataas na bayad na presidente sa buong mundo eh. Mas mataas pa yon sa bayad sa presidente ng Amerika, yung presidente ng Singapore. Eh, hindi nga ako sumusweldo ng <clears throat> 20 million yun sa 2 oras eh. <laughs> Ang paniwala nitong taon to, siya ang pinaka-importanteng tao sa lahat ng tao. Kaya ginawa niya ng siya ang Kristo. Pag hindi ka raw dumaan sa kanya, hindi ka raw. Huwag na nga natin pag-usapan yan, baka masira lang ang gabi natin. Ito ang dahilan kung bakit ako nagsasalita at naglalagay kami, mga kapatid, ng Bible exposition para amin pong ibahagi, i-share sa inyo yung salita ng Diyos para wag tayong maloko. Kasi sabi po ng Panginoong Jesus, maraming manluloko sa ating panahon. Mga bulaang Kristo, mga bulaang propeta, ililigaw lang ang mga tao. Sana naunawaan nyo, wala po kaming intensyon na makipag-away, mang-atake, walang ganon. Ang layo namin, para mas marami sanang kababayang magkaroon ng kamalayang espiritual, kamalayan ng pananampalataya, para wag tayo mabiktima. May mga nabibiktima eh. May mga napapasunod sila, yung mga bulaan, yung mga manluloko. Basahin natin ng ikalawang Pedro 2 at versikulo 1.
Ngunit may nagsilitaw din naman sa bayan na mga bulaang propeta, na gaya naman sa inyo'y magkakaroon ng mga bulaang guro, na mangagpapasok sa lihim ng mga makakapahamak na mga hidwang pananampalataya, na itatatwa pati ang Panginoon na bumili sa kanila, na mangagtataglay sa kanilang sarili ng madaling pagkapahamak.
At maraming magsisisunod sa kanilang mga gawang mahahalay.
Kita nyo? Maraming susunod kahit manluloko, may mga susunod. Nakakabahala naman, kamag-anak mo, kaibigan mo, kababayan mo, mapasunod nitong mga manluloko, awa-awa naman ang mga taong ito. Dadayain lang, lulukohin lang. Umpisa na tayo, kapatid na Daniel.